Mga biyahe ngayong Undas tila normal at ordinaryong araw sa Lucena Port Area. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Edgardo Maceda ng I F M Lucena.
ALAALA twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Sa ngayon ay tila ordinaryong araw ang Undas twenty twenty-five. Hindi tulad ng nakaraang mahal na araw na halos sa siksikan ang mga pasahero na nais makauwi ng Marinduque, Romblon at Masbate. Sa bahaging ito ay masusing sinisiyasat ang mga bagahe ng pasahero bago pumasok ang mga ito sa terminal. Wala naman naging uh, problema sa nagsimula ang Undas twenty twenty-five ayon sa ating mga nakausap. So sa ngayon, nakikita natin ang mga tao, mga pasahero ay uh, patungo na sa kanilang mga barko. Kanina, banayad ang pagpasok natin sa Lucena Port Area. Hindi tayo nakaranas ng bumper to bumper, hindi katulad nung nakaraang taon. Halos kakaunti ang mga sasakyan sa loob ng parking area. Samantalang October thirty hanggang thirty-one as four P M, ang total passengers na nakalap natin ay eight thousand four hundred forty-four, ang rolling cargo ay one thousand seven hundred fifty-six. At meron silang fifteen vessels na nagpapalit-palit balikan sa kanilang mga biyahe. Kasama mo sa R M N Calabarzon and one oh six point three I F M Lucena para sa ALAALA twenty twenty-five Special Coverage. Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.
R M N Network News.
ALAALA twenty twenty-five R M N News Special Coverage.